Di ko alam kung paano ko to sisimulan. Sobrang sakit ng aking nararamdaman. Nalilito, hindi alam ang gagawin. Parang ang dami ko ng pinagdaanan. Mga masasakit na karanasan, walang ibang mapagsasabihan. Masakit ang katawan, magulo ang isipan. Ngunit patuloy na lumalaban. Pilit na bumabangon kahit napakalakas ng alon. Parang malulunod na sa sariling mga luha. Matay namamaga, puso'y sumisikip. Hindi mawari kung ba't ba nagkaganito. Dati masaya naman tayo. Nangakong kahit anong bagyo ay malalampasan ito. Ang daming bagyong dumaan, pero kinaya mo, kinaya ko, kaya natin to. Kahit sobrang sakit, awang-awa na ako sa aking pusong durog na durog. Pero ginawa ko pa rin ang lahat para sa iyo, aking irog. Noong sinabi mong hindi kita sinusuportahan, grabe, sobrang sakit marinig mula mismo sa iyong bibig. Dahil sinuportahan kita sa iyong pangarap kahit alam kong kapalit nito'y aking paghihirap. Pangarap mong lumayo para sa mas magandang kinabukasan, paghihirap para sa akin kasi hindi ko alam paano harapin ang bukas nang hindi ka kasama. Nung sinabi mong hindi mo na ako naiintindihan, napakasakit. Saan ba ako nagkulang? Dati, inintindi mo nga ako kahit bago pa tayo. Hindi mo pa ako lubusang kilala. Ngayon pa kaya na sobrang tagal na nating nagsasama. Alam kong nasaktan na rin kita, kaya patawad aking sinta. Sana mas piliin mo pa ring intindihin ako dahil ganyan din naman ang ginagawa ko sa'yo. Sana huwag mong hayaang tumulo ang aking mga luha at tingnan lang ako sa aking mukha na tila ba deserve kong masaktan kahit hindi naman. Masakit sa akin na hindi na tayo nagkakaintindihan dahil lang sa mga pagsubok na yan. Huwag mo sanang kalimutan na tayo ang tunay na magkakampi sa buhay. Naway huwag tayong sumuko. Diyos ang gawin nating sentro at gabay. Kahit sobra na akong nasasaktan, babangon pa rin kahit anong pagsubok pa yan. Para sa aking munting anghel na bigay ng Maykapal, siya ang nagpadama sa akin ng tunay na pagmamahal.